So ayan po mga kababayan, oh, si nanay, daming dala-dala. Nay, ano mga dala mo? Ano po yan? Ano po yung mga dala mo, Nay? Nay, ano yung mga dala mo, Nay? Dito ka muna.
At sa unang pagkakataon mga kababayan ay hindi namin na napahinto po si Ate Lisa sa kanyang paglalakad na para pakainin at bigyan po ng kaunting cash para kahit paano meron siyang pera. Iniwanan po kami nito ni Ate Lisa at siyempre tayo po ay hindi sumuko. At sa pangalawang pagkakataon mga kababayan ay sinubukan natin muli kumbinsihin si Ate Lisa para mapahinto at pakainin natin ano, kaso hindi ito huminto pa rin, dumiretso pa rin sa paglalakad.
Ikaw muna, Nay. Kapagod ka na yata. Ano yung dala-dala mo? Ha? Ano pa yung mga dala-dala nyo? Ha? Ha? Ano po? Mga kalakal yan? Binibenta nyo po? Ha? Ano pangalan nyo, Nay? Kumain ka na? Naglalakad ka lang parati? Ha? Naglalakad lang ikaw? Gusto mo kumain? Ha? Sige. May kainan ba malapit dito? Saan ka pa galing yan, Nay? Saan po? Saan? Ganyan lang ginagawa ko. Patingin, mabigat. Magaan lang. Ito. Magkano binibigay? Ah, mabigat. Ha? Lakad lang si nanay.
At sa pangatlong pagkakataon mga kababayan ay napapayag din natin si Ate Lisa na para kumain po dito sa malapit na karinderya.
Nay, kain tayo doon, Nay. Doon. Kain ka doon, kain ka. Kain ikaw doon, oh. Pakainin kita doon. Punta ka doon, dali. Balik ka doon. Doon. Sige na. Ay, sumunod po sa atin si nanay. Ayan, pakainin po natin mga kababayan. At napakabigat po ng mga dala niyan kanina. Nahawakan ko. Sundan mo kami ha. Halika rito. Tawa-tawa po siya oh. Halika, halika. Pakainin natin si nanay mga kababayan. Ayan. Alright. So let's go. Ah. So ayos na. Ayan po si nanay, oh, mga kababayan. So pakainin natin. Kilala nyo? Pakainin ko dito. Okay lang? Si nanay. Halika dito, Nay.
Dito natin siya. Halika dito ka. Halika. Halika. Tanggalin mo natin yung mga dala-dala mo, ha? Ang bigat nito. Halika. Akin na. Kakain ka muna. Yan, papunta kami ng ano, eh, papunta kami ng Bicol. So nadaanan po natin si nanay, oh. Ang bigat. Ba't ang daming dala-dala mong ganito? Nay. Ang dami. Halika. O, akin na yan. O, tapos upo ka dito. Anong gusto mong pagkain? Ha?
Kuan.
Kahit anong pagkain? Halika rito. <laughs> Dito ka. Ano yan? Ah, kalakal niya. Dito ka, upo ka dito. Ha?
Dami kong dala.
Oh, ang dami niyang dala. Ayaw ko, nakita lang namin. Saka upo. O sige, upo ka dyan. So, anong order? Anong gusto mo, nanay? Ha?
Soft drinks na lang.
Ha?
Soft drinks.
Soft drinks na lang daw. Hindi, kakain ka muna. Gusto mo lugaw? Mainit?
Oo.
O, sige. Sige, bigyan muna siya ng lugaw para makain ano siya ng ano. Tapos, mag-take out ka lang ng pagkain mamaya, ha? Para may pagkain ka rin mamaya.
Isang lugaw po.
Lugaw lang? Lugaw. Wait, with egg na. Saka soft drinks?
Mm.
Ano soft drinks, Nay?
Ay, wala po kami ano, 1.5 lang.
Wala.
Ang laki man nun. Mineral na lang.
Mineral.
Oo. Sige, bigyan mo na siya ng yun muna.
Isa lang po.
Oo, tapos ano? Ano ba yung take out sa kanya? Gusto mong bangus? Ha?
Sisling ng bangus po.
Mm.
Sisling na bangus, gusto mo? Take out na lang mamaya, no?
Mm.
Ah, sige, ano yun? Ito? May rice na yan?
Wala.
Saka isang rice, bigyan mo. Para magawa na rin. Pero unahin mo yung ano, yung lugaw sa kaan para makain siya, ha? Anong pangalan mo, Nay?
Risa.
Elisa? Saan ka pa galing?
Doon sa
Ha? Saan ka pa galing?
Siya.
Saan po?
Doon.
Eh, harap ka dito sa akin, Ate Elisa. Ilang taon ka na ba?
45.
25 years old. Ba't nasa lansangan ka? Ang dami pang dala-dala, bigat-bigat, no?
Dami po.
Parang di mo siya nakita.
Opo, dito po. Lagi po siya naka...
Ah, paikot-ikot siya dito. Dala-dala niya pa rin yan. Ba't di mo binabawasan yan ay? Ang bigat niyan. Payat na siya, oh.
Ilang taon na po?
25 years old daw. Ilang taon ka na ba?
Ano? 19 po.
19.
<laughs>
<laughs> So, shout out sa vlog natin.
Ay. <laughs>
<laughs> Sige namin, lugaw muna, ha. Salamat.
Nay, wala kang pamilya? Harap ka sa akin, Nay. Dito, harap ka sa akin. Wala kang pamilya? Ha?
Wala.
Wala. O baka naman umalis ka sa bahay ninyo. Hindi naman. Tira.
Panining.
Saan po?
Panining.
Anining? Saan yung anining?
Diyan sa
Dito lang?
Tanay.
Pag-gala-gala lang po si ate dito sa lugar po ng Tanay. Anong apelyido mo, Ate Elisa? Ha?
Hindi na po daw available yung ano, yung lugaw po.
Hindi na available? Ano? Oo, Sesling.
Hindi na po siya take out.
Oo, hindi na pakainin mo na. Tingnan ko maubos niya kung hindi. Take out ako. Tapos isang mineral. Hirap ng ano.
Ano?
Saan ka galing?
Sa opisyal.
Saan po?
Diyan.
Saan dyan? Saan ka galing?
Diyan sa malapit.
Ano po?
Diyan lang.
Hindi ko marinig masyado mga kababayan.
Diyan lang daw. Kaso, saan mo po dadalhin yan, Nay? Saan mo dadalhin?
Nasa palengke.
Palengke? Ah, may bumibili niyan sa palengke?
Habang po kami nagbablog mga kababayan, so ito, may nanghingi, saglit lang ha.
Rin po.
Ha?
Nag
Anong hihingiin mo?
Damit, short.
Oh.
Kumot. Cover.
Saan ka pupunta? Pag-gala-gala ka lang? Wala kang pamilya? Wala rin pamilya si kuya. <laughs> Oh. Gusto mo kumain dito? Ayaw mo kumain? Papakainin din kita.
Meron na.
Bakit pera na lang?
Para tatabi ko, para meron naman akong, para may ipon.
Ha?
Para makaipon din.
Taga saan ka ba?
Kabilang bundok pa.
Kabilang bundok.
Oo. Sa Egypt.
Sa Egypt ka.
Oo.
Kakaiba to. Sa Egypt naman galing. Yung si Kuya Raymundo, galing ng horoscope.
Ah, kasama ng mga mapuputi.
Ano?
Kasama po ng mapuputi. Yung mapuputi ron.
May maputi kasama mo?
Oo.
Saan?
Diyan sa kabila.
Sa Egypt?
Oo, Egypt. Ah, meron naman po.
O sige, mamaya. O, binigyan ka rin ni Miss Lori.
Ah, meron po akong damit, sir.
O, para makaipon ka.
Opo.
Saan ka pupunta?
Dito lang po sa kabila, tumatambay lang ako ron.
Saan ka tumatambay? Sa gasoline station. Pupunta ka namin dyan, ha?
Damit po, sir, ah.
Ano na?
Damit. Opo.
Gusto mo yung damit ko?
Ah, gusto ko rin.
Nababasa mo yung damit ko?
Ah.
Ano basa? Lapit, konti. Lapit ka. Ano nabasa?
Mayaman.
Mayaman.
Ah, kayo.
Sino daw? <laughs> Hindi ako. <laughs> O, pupunta ka namin doon.
Opo.
Ha? Sige.
Salamat po, sir.
O, mag-ingat ka.
Ah.
Okay. Sige.
Tayo na naman po.
Sige, sige. O, yan, mga kababayan.
Gusto niyo pa sabaw?
Hindi, ayoko. Salamat. O, Nay. Niluluto pa yung bangos, ha? O, ito muna sa'yo. Ay, pa yung kutsara na lang. Binibinta mo ba yan, nanay? Kilala mo yon?
Ano?
Hindi mo kilala? Baka manliligaw mo yon. Hindi.
Hindi.
Hindi. Kasi pinuntahan ka man dito. <laughs> Tingin ka sa akin, Ate Elisa. Hindi mo manliligaw yon? <laughs> Ah. Sige. Magsabaw ka muna. Mainit yan ha, dahan-dahan. Para mainit yung sikmura mo. Dahan-dahan. Ayan po mga kababayan, sana napanood din tayo ng kapamilya nito ni Ate Elisa. Kung may kapamilya man po siya, nandito sa Tanay Rizal, no? Wala ka bang, may probinsya ka ba? Ha?
Oo.
Anong probinsya mo?
Doon.
Ha?
Artista sa Samar.
Ay, taga Samar ka. Uy, mga kababayan, no, taga Samar din. No, si Tol Raymond Agos, marami po na mga taga Samar. So sana ano, nang nakapanood yung kapamilya niya, taga Samar si Ate Elisa. So nilakad mo lang from Samar hanggang dito?
Hindi, sumakay ng barko.
Ha? Nagbarko ka?
Very, oo.
Barko? Ah, nagbarko daw siya. Sige, higop ka muna para lumakas boses mo. Wala po siyang boses ay mga kababayan, mahina. Gutom. Oh, gwapong gutom na gutom si Ate Elisa, oh. Hindi niya iniinda yung mainit. Mainit ba yung sabaw, ate? Hindi niya iniinda yung mainit, oh. Grabe, gutom na gutom siya, nanay, oh. From Samar. Taga Samar. Nandito sa Tanay.
Wala po siyang pamilya?
Ayun nga, inaano natin. Sana mapanood eh, ng kapamilya. So, ayan po mga kababayan. Si Ate Elisa po ay nakumakain na. At kayo na po, tinan niyo yung sabaw niya kanina, ubos na ubos. Ngayon naman po yung ulam niya, ubos na ubos. Ilang araw ko nang di kumakain, ate? Ha?
Isa.
Isang araw. Pag walang nagbigay, di ka kakain. Ha?
Mm.
Kawawa naman po si Ate Elisa. So hayaan mo, parati kami nandito rin sa Tanay na. Mag-iikot kami dito parati. Ha? Dito ka lang parati sa may bandang Tanay?
Oo.
Dito lang. Sige. Huwag mag-alala. Nandito kami ni Miss Dory. Yan. Natakot ka sa amin kanina?
Mm.
Ha? <laughs> Mabait kami. Mga kaibigan kami, Ate Elisa. Kasi po nung kanina, ang hirap po nung una. Hindi po niya ano kami, pinakausap. <laughs> Hanggang sa na-corner ko po. <laughs> Sabi, kakain kami. Ayun po. Bumalik naman siya, nagutom na siya ay oh.
Tapos pagkakain po niya, bibigyan natin ng kaunting cash no, para kahit paano yung pambili ka. Bibigyan kita ng kaunting cash, ay ipambili mo pag nagugutom ka, ha? Ha? Ate Elisa?
Oo.
Sige. Wala ka bang anak? Wala kang anak?
Wala.
Ano po?
Meron.
Meron? May anak ka? Ha?
Mm.
May anak daw po siya, mga kababayan. So sana napanood tayo ng kapamilya niya sa taga Samar. O yung anak niya, nandito yung nanay ninyo oh, sa Tanay. Grabe po yung nakita namin kanina, nakakaawa po yung kanyang sitwasyon dahil ang dami niyang bitbit. No? Sana isa sa mga nabablog natin, ano, meron tayong mga pauwi sa kanilang kanya-kanyang pamilya. Kagaya po ni Ate Elisa. Ilan ang anak mo?
Tatlo.
Tatlo. Tatlo daw po anak niya, mga kababayan. So sana mapanood tayo. Hiling ko lang din, no? Kaya ipapagkaloob ng Panginoon na mapanood siya ng kanyang kaanak, lalo na yung mga anak niya. Andito yung nanay ninyo sa Tanay. Tanay Rizal ito. Pwede nyo kaming kontakin sa aking Facebook page, dito sa ating Facebook page. At sa aking personal account din na James David. Sana mapanood nyo ito, no? At willing rin kami maipagtulungan. Ngayon papunta kami ng Bicol. Balikan lang din kami. At kung i-PM nyo kami dito, hanapin natin dito ulit si Nanay Elisa. Dito lang siya sa Tanay. Dito lang ang inyong nanay, no? Sana mapanood nyo itong video na ito. Maraming salamat. O, nandito ito, yung nanay ninyo, si Elisa Mayo, dito sa Tanay. Alam po ba ng mga anak ninyo ang kinaroroonan siya ngayon? Hindi. Hindi nila alam?
Mm.
Hindi nila alam. Hindi po alam ng mga kaanak, nung kamag-anak at mga anak po niya tatlo ni Ate Elisa Mayo na nandito sa Tanay Rizal. Ano mga pangalan ng anak mo?
Rosalie.
Lahat, sino pa?
Rosa.
Sino pa?
Marlene.
Oh. Pinakalas yung Maylin. Tatlo po yan. Sana mapanood nyo ano. Si Nanay Elisa Mayo nandito. Ang dami mga langaw po kasi kaya gumagano yung kamay ko. Nakakawa po ang sitwasyon din ng inyong nanay. Sana mapanood nyo ano mga kababayan. Kung may mapanood man, kakilala, sana sabihin nyo yung si Ate Elisa Mayo nandito sa Tanay Rizal. Gusto bang umuwi sa Samar?
Mm.
Ha?
Oo.
Gusto niya pong umuwi? Gusto makapiling ang pamilya mo? Ha?
Oo.
Kawawa po si ate. Bakit po ba ano nangyari? Bakit ano? Nagkaganito kayo, nasa palaboy-laboy po kayo, Ate Elisa?
Pwede ikwento mamaya pagkakain mo? Pagkatapos kumain?
Oo.
Sige. So ayan po mga kababayan, no, pagkatapos ni Ate Elisa kumain, bigla po tayong iniwanan. Eh wala, malinis na po. Bigla pong tumayo kanina at nagulat po ako. Binitbit niya yung ano pagkatapos siya kumain, alis na raw siya. Wala na po, umalis talaga. So maraming salamat at sana napanood din ng kanyang mga kaanak, no, dito sa ating YouTube channel at sa aking Facebook page. God bless to everyone. I love you all. Bye-bye.